Kung isa kang nakatanggap ng stroke, number one talaga ma-advise ko, siguro magpa-check ka muna sa doctor kasi sila yung specialist eh. And sila rin din magre-recommend na kailangan mo ng physical therapist. So, maganda talaga na i-take nyo yung advice nila. Magpa-consult kayo kasi hindi naman ako specialist, no?
Oo.
So, nasabi ko lang siguro yung mga ilan na pinagdaanan ko at ginawa kong mga hakbang para gumaling. Well, then ang makakasagot talaga dyan, the doctor talaga and the therapist.
Yan. Ma-check sila. Okay.
Oo, kasi sila yung specialista eh. Taon nila inaral yan. Tsaka talagang eksperyensado sila sa sakit na yan. So, doon sila talaga magpa-consult.
Ayun.